Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Larawan ng pag-asa sa gitna ng trahedya, ang himalang pagkakaligtas sa isang bata sa pagguho sa Maco sa Davao de Oro. Buhay siya nang mahukay matapos ang dalawang araw na pagkakabaon sa lupa.
Dahil sa kanya, hindi nawawalan ng pag-asa ang mga residente at rescuer na matagpuan din buhay ang mahigit isandaan pang nawawala.
Dagdag pahirap lang sa nagpapatuloy na operasyon ang ulan at paggalaw ng lupa. Umakyat na rin sa labing lima ang kumpirmadong patay. Ang latest sa sitwasyon doon, tinutukan live ni Jestoni Jumamil ng G M A Regional T V one Mindanao. Jestoni.
Mel, Vicky, Emil, matapos ang ilang araw, uh, buhay na narescue kaninang umaga ang tres anyos na batang babae. Umakyat na rin sa labing lima ang namatay.
Buhi oh. Ta, anghel, anghel.
Nagbunga ang sakripisyo ng mga rescuer bandang alas siyete ng umaga kanina. Isang batang babae ang kanilang nahukay.
Buhi oh.
Dalawang araw raw nakabaon ang bata bago siya na-rescue matapos ang landslide sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro.
Anghel, anghel.
Agad dinala sa ospital ang bata na isinailalim sa mga pagsusuri. Ganun na lang ang pasasalamat ng kanyang ama na si Orlando Malacaste. Ngunit ang kanilang isa pang kapatid at ina hindi pa rin natatagpuan hanggang ngayon.
Okay naman to siya kay na kuan na cover naman sa siya yang kinabuhi. Ang kuan na lang namo karon problema ang katong magulang wa pa mari na-recover na, pero ambot mo maingon nila nga patay na daw. So wala pa. Pero ako pa to adtuon karon kung sa katinuod niya ang inahan wala pa.
Anya, kumakain lang daw sila noong gabing iyon nang biglang gumuho ang lupa. Swerteng nakalabas agad si Orlando kasama ang kanyang walong taong gulang na anak. Sa pinakahuling tala ng M D R R M O, nasa labing lima na ang nasawi. Matapos may ma-recover na apat na bangkay ang mga rescue team ngayong araw. Tumaas naman ang bilang ng mga nawawala na nasa mahigit isandaan na. Hindi pa matukoy ng M D R R M O Maco kung ilan dito ang mga trabahador ng Apex Mining at mga residente.
Continuing pa rin ang ating uh, search, rescue, and retrieval operation doon sa ating ground zero. Um, hopefully, we are still hoping because uh, we had a good news earlier with the one child survivor na nakuha natin sa area. So, we are still very much hopeful na may makukuha pa rin tayong mga survivors.
Pero pahirapan daw sa ngayon ang galaw ng mga rescue team dahil maliban sa nararanasang pag-ulan, kailangan nilang tumigil at lumikas kapag nakakaramdam ng paggalaw ng lupa.
Uh, medyo lisod-lisod pod katong mga porsyon na nga by portion man gud ang area. So dili pod tanan nga sayon. Mulihok ang pikas nga bukid kay siyempre mosulod ta mosunod ta sa protocol.
Ang kaanak ng mga biktima, abot-abot ngayon ang pag-aalala.
Di naman napigilan ni Lenrose ang emosyon dahil hanggang ngayon hindi pa rin natatagpuan ang kanyang asawa na natabunan. Sa pag-asa naman kumakapit si Tatay Nestor na naniniwalang buhay pa rin ang kanyang nakababatang kapatid nakasama sa mga pasahero ng bus na natabunan sa landslide.
Di lang mi magpakawa sa paglaom, sir.
Isa naman sa nakaligtas si J L Tecson na ibinahagi sa social media ang larawan niyang balot sa putik matapos siyang mailigtas mula sa mga bus na natabunan ng lupa. Maswerte raw at agad siyang nakalabas dito. Vicky, matapos may nahukay o na-rescue buhay kanina, mas lalo pang nanaig ang pag-asa ng mga kamag-anak na mga missing na buhay pa sila. Sa mga oras na ito, nagtatyagang naghihintay sa labas ng command post sa Elizalde sa Maco, Davao de Oro ang mga kamag-anak. Vicky.
Maraming salamat sa iyo, Jestoni Jumamil ng G M A Regional T V one Mindanao.